Magandang araw ng Biyernes, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tuloy-tuloy pa rin ang pamamahagi ng Administrasyong Marcos ng libreng bigas sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps. Ngayong araw, sa Roxas City, Capiz naman bumiyahe si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para mamigay ng premium na bigas. Partikular na ipinamahagi ng Pangulo ang isang libong sako na bigas katuwang ang Department of Social Welfare and Development. Bahagi pa rin ang mga ito ng mahigit apatnapu't dalawang libong sako ng nakumpiskang bigas sa Zamboanga City. Kasama sa naturang programa ang Department of Agriculture, Philippine Coconut Authority, Philippine Crop Insurance Corporation, Agricultural Training Institute, Department of Labor and Employment at iba pang ahensya ng pamahalaan. Samantala, inanunsyo rin ng Pangulo ang pamimigay ng tulong pinansyal at iba pang uri na suporta sa mga magsasaka sa lalawigan.
Dahil dito, inaatasan ko ang D A at ang Department of Finance na pabilisin na pag, ang pagbama, pagbamahagi ng mga benepisyong ito. Umpisa pa lang po ito sa mga hakbangin ng gobyerno upang mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino. Mula sa pagpapalakas ng agrikultura ng bansa at sa pagpapalawig ng mga benepisyong handog ng iba pang mga sektor.
Mas dumami pa ang bilang ng mga Pilipinong nagkaroon ng trabaho noong Agosto ayon sa Philippine Statistics Authority. Ayon kay National Statistician at P S A Chief Claire Dennis Mapa, mahigit apatnapung walong milyong Pilipino ang employed. Higit na mas mataas ito sa naitalang forty-four point six three million noong Hulyo. Katumbas ito ng ninety-five point six percent na employment rate. Bumaba naman ang bilang ng unemployed sa two point two one million mula sa two point two seven million noong Hulyo. Mas mababa rin ito kumpara sa naitalang two point six eight million na walang trabaho sa kaparehang buwan noong nakaraang taon. Katumbas ito ng four point four percent unemployment rate o apatnapu't apat sa kada isang libong individual ang walang trabaho. Paliwanag ni Mapa, bunsod ito ng pagpasok ng marami nating kababayan sa labor force. Kabilang narito ang sektor ng pangingisda, construction, pagsasaka, human health at social work, pati na rin ang administrative support. Nilinaw ng Quezon City Police District na walang kinalaman si Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa nangyaring pagsisikip na trapiko sa Commonwealth Avenue sa Quezon City. Ito'y matapos kumalat ang video kung saan makikita ang pagsasara ng bahagi ng Commonwealth Avenue para umano bigyang daan ang convoy ng Vice Presidente.
Sa isang pahayag, mismong si Q C P D Director Brigadier General Redrico Maranan ang humingi ng paumanhin matapos magdulot ng aberya sa mga motorista ang insidente. Nag-public apology rin ang opisyal kaugnay ng aniyay misunderstanding o confusion na idinulot ng viral video sa publiko. Una nang pinabulaanan ng Office of the Vice President ang pagkakasangkot ni Duterte sa insidente, lalo't nasa Mindanao anila siya para sa pagdiriwang ng World Teachers Day. Ipinag-utos din ng O V P na agad paimbestigahan ang nasa likod ng insidente at nagpasikip ng trapiko at nakaabala ng mga commuter. Sa ngayon, nakarelieve na ang police officer na nagsabing para sa convoy ni Duterte ang naturang section closure habang gumugulong pa ang kabuuang investigasyon. Pinag-iingat ngayon ng Konsulado ng Pilipinas sa Milan ang mga Pilipino na nagbabalak maghanap ng trabaho sa Italy laban sa mga modus ng illegal recruiters. Kasunod dito na pagbubukas ng Italy ng job opportunities para sa four hundred fifty-two thousand na banyaga sa ilalim ng Decreto Flussi Program. Ayon kay Consul General Elmore Cato, nakatatanggap ang konsulado ng sari-saring reklamo mula sa mga Pilipinong nagbabayad ng malaking halaga sa mga tao at ahensyang nag-aalok ng trabaho sa Italy. Sa ngayon, nasa dalawang daan at dalawamput tatlong Pinoy na ang naloko at nakuha na ng mga kabuuang apatnapung milyong piso. Nakikipag-ugnayan na ang konsulado sa mga otoridad para imbestigahan ang naturang modus. Humingi na rin sila ng tulong sa Department of Foreign Affairs para makakuha ng abogadong aagapay sa mga nagrereklamong Pilipino. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage na p n a dot gov dot p h, ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. eighty days na lang, Pasko na. Ako si Stephanie Sevillano, itong P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.